Good morning, guys. Um, thirty April today. So padulong ko sa work karon. Kani mga issue, guys, ato na pud ning banatan ning issue about sa twenty pesos nga bugas, no, nga gipamaligya karon, nga sugdan karong uh, petsa uno sa Mayo nga ano. Sigurado kayong pamulitika kaayo ni, guys, nga trabaho nila, ilaha lang gina-legalize <clears throat> ang kani nga trabaho. Pero ang inyong buhaton, mupalit mo, mupalit mo daghan kay ina nga no, barato na siya, twenty pesos. Kay wala ta kabalo kung unsa siya kadugay or kanus-a siya mahuman, no? Kay basig isa ra ni ka bulan, tulo ka bulan, six uh, six months, wala na dayon puning bugas ah. So ang inyong buhaton, tanan mo nga pamilya maglinya mo didto kay tag uh, napulo raman ka kilo sa isa ka semana ang kailangan mapalit. Unya karon mga pinili pa gayud nga mga tindahan. Ingani man gud nahitabo. Kung twenty pesos ang kilo karon, ang kilo karon na dili gipaubos nila, pananglitan gipalit nila og thirty-five pesos ang per kilo. Unya gipamubuan sa gobyerno og ah, twenty, so lugi sila og fifteen pesos. Karon ang gobyerno mo'y mag-subsidize. Gumikan kay ang gobyerno mag-subsidize anang fifteen pesos or twenty pesos kay mahal na kaayo ang bugas karon. <clears throat> Grabe na pud ang korupsyon. Ang korupsyon na pud ana, bilyon-bilyon na pud gumikan kay sa bugas, no? So kuhaon na pud na sa kaban ng bayan, sa tax na pud. So ang mga tao ra giuto-uto ana. Kay diha man gihapon na kuhaon sa ano, sa pundo. Karon mangutang na pud ang gobyerno kay kuan, mag la, magbutang na pud sila og ah, budget para ana nga bugas, pila ka pila ka kilo or pila ka sako, pila ka bulan nga consumption sa mga tao ana sa mga pinili nga lugar. Unya karon mangutang na pod ang gobyerno or mag-subsidize ang gobyerno, so dako na pod dayon og problema, guys. Dili mao maunay solusyon ng ibaba ang ang ano. Dapat um, ang pagbaba sa presyo sa bugas dapat kana bitawng ah, legal gyud nga nagbaba gyud gumikan kay daghan daghan ang bugas or daghan ang pundo. Ang buhaton ana ang agriculture, ang mga magsasaka, dapat ang gobyerno naay buhaton, ilahabang ilibre ang binhi, ang ang abono, ing ana isubsidize nila ang mga farmer, ilahabang suportahan ang mga farmer kay mao mang mga farmers ang nagpakaon sa mga tao sa Pilipinas or sa laing kalibutan. Diri sa Norway, no, bilib kay ko diri sa gobyerno kay gina ginatabangan nila ang mga farmers diri ah. Gina Swelduhan nila or ginatabangan nila ang mga farmers nga magpadayon sila og trabaho kay nangan og wala na yung mga magsasaka, wala na yung mga farmers, guys. Wala tay makaon sa Pinas. Dili ta maka-afford kay gamay ra kayo og sweldo. Unya kanang bugas kada adlaw na nato ginakaon mao na atong staple food ana. So kailangan ang mga farmers ana ato ang alagaan nga sila ma-encourage sila og pananom ug atong mga kabataan nila magsu magsunod nga magsasaka kay nangano halos karon ang mga magsasaka nga mga ginikanan o mga farmers nga mga ginikanan, ang mga bata dili na sila ganahan mag-uma kay nangano dili naman sila ah, na-encourage, dili naman sila ano kay gikapoy na sila. Pagkahuman gamay ra kayog income, nakita nila silahang parents nga grabe kalisod ang panginabuhi, pagkahuman grabe ka barato ra pagpalit sa ilahang mga produkto, and then mahal pag kayo, grabe pa ang labor ana. So dapat mao na tutukan sa gobyerno, dili na ang pamulitika nga ibaba ang ang bugas nga kwarenta y singko pesos, forty-five pesos, ibaba og twenty pesos para lang sa eleksyon, para lang nga iboto sila, para mo taas ang ilahang rating. Dili man na tama. Gina ginauto-uto ra man nimo mga botante, ginauto-uto ra man nimo mga katawhan. Unya kana ra bang kwartaha gikan ra ba na sa mga taxes sa mga katawhan nga ginagasto, ginalustay lang. Mao na guys nga dapat mag-wise ta sa pagpili, sa pagboto kung kinsa ato ang pilion, bisan pa og unsa na nga mga legalize nga propaganda dinha ato nang ano kay gikan magyapon na sa mga katawhan nga mga kwarta, gikan sa mga O F W nga mga taxes, gikan sa mga workers nga mga taxes. Muna unya ilaharang gina lustay-lustay dinha. Muna palit mo daghan guys, kung daghan mog anak, maglinya mo didto ano para makapalit mo daghan para naa moy supply sa inyong balay kay talagsa ra na siya mahitabo pananglitan nga diha sa inyong lugar. Pero kung didto na sa laing lugar, ay magpamasahe pa mo, maglinya pa mo pila ka adlaw didto adi sa mo makapalit og uh, napulo ka sako nga bugas. Nako, kahasol sad kaayo. Karon guys no, adto na kong trabaho. Salamat. Vote wisely karong Mayo guys. Bye bye. God bless.